Hey, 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 hey guys, what's up? So, short vlog lang muna tayo guys kasi yan, so ito na yung S-Presso Suzuki na hinirap natin, no? Tapos, yung nangyari dito ay inordera natin ng pyesa. At ayun na, ito na, tapos na siya, no? Ayos na siya. So, nandito pala tayo sa Ozamiz, Suzuki Ozamiz. Ayan, so particularly nandito tayo sa Suzuki Ozamiz branch, ayan. So, pauwi na ako guys at ito na yung unit, nakuha ko na. So, keep safe sa akin. So, pinainit ko lang muna yung makina guys kasi kakaandar lang. At medyo maulan. So, nandito sa likod yung parts na ano, nilisan or sira. So, pauwi na tayo guys, no? So, keep safe sa biyahe. So, for reals, for reals. Ayan, so ito na po. Kuha ko na. So, ito yung ginamit namin nung July 27, madaling araw. So, suddenly pupunta sana kami ng Tagum City, pero yun nga, ang nangyari ay nagkaroon ng aberya. Nakasagasa tayo ng aso. At ayun ang nangyari sa ating ang sasakyan na to pala ay hindi sa akin, no? So hiniram lang namin. At yun nga, yung aso biglang tumawid, biglaan kasi, so hindi ko na siya pwedeng ma full stop, no? So nagka-preno naman, naka-preno naman ako, pero umabot talaga, tapos nabasag yung radiator condenser. Kaya ayun, nakapagdesisyon tayo na palitan siya dahil yun yung gusto ng may-ari. So ayan guys, pauwi na tayo guys at hindi tayo magsi-cellphone kasi hapon na and concentrate tayo sa biyahe. Alright, God bless sa biyahe natin guys. Pauwi na tayo ng Calamba, Misamis Occidental. Alright. Alright baby. <laughs> So alright guys, bye for now. Ayan, adios.